Okay, ha? Magandang hapon dyan. Hapon na ngayon, hapon. Nandito tayo ngayon sa ating ano, halamanan. Tayo magbibisita. Kasama ko ang aking misis yan, oh. Ah, siya naman. Nakakalakad dyan. <laughs> O, ito, ha. Hmm. Kami nagkuha ng aming halamanan ngayon. Nag-check. At ito, nagpapa-spray ako ng pesticide. Kasi maraming peste. Ngayon, it, ito, oh. Ay, medyo ano na. Bumibilog na akit ating kamatis. Oh, nasa big na yan. Oh, big. Oh. Ah, walang yan. Ang sarap. Hmm. Ito, sa, sa isang araw pa ang puti niyan. Ng aming ng aming talong. Pero ito, yun. Nagkuha kami ng pesticide ngayon dahil sa talungan. Talagang nagpapatrim. Mm. Ayan. Marami pa rin peste talaga. Peste ngayawa. Mm. <laughs> Tawa si Tano. Ah, si Artem. Oh. Eh, sana gumanda ito. Mm. Yan oh. At sili, bukas puputihin na. Pero yan eh, walang spray yan. Bukas ang puputihin na. Oh. Eh, may talong. Ganda ng talong ngayon. Oh. Sa ilalim. Hmm. Okay, ano. Eh, tayo laging, kinakailangan lagi tayong naka-update dito para makita natin yung ano ng ating halaman. Kung okay yan, magpapatubig kami ng palayan at dahil ito ay talagang nagsasapaw na. Sana uh, gumanda ang ating ano, ani ngayon ng halaman. Itong ating gulayan silihan, talagang maganda ang ani. Awa ng Diyos. At uh, shout out sa inyo lahat ha, sa mga ating mga kaibigan dyan. Shout out ha. Yan. Kami nagpapatubig ngayon. Okay na siya, oh. May tubig na oh. Hmm. Hmm. Ganda. Yan oh, sili. Bukas. Talagang uh, palayan oh. May tubig na. Nakakuha na, nagkakaroon na ng linaw ang tubig yan. Mabot na dito. Kinakailangan talaga ito yung matubigan dahil ito ay ito ay nagsasapaw na. Nag, uh, lumalabas na ang kanyang bunga. Hmm.
Yan, oh. Ito, tatanim natin ito ng kalabasa. Ito, kalabasa uli. Kalabasa, pampalinaw ng mata. Tanga ng iba yan, oh. Ano? Hmm? Ano? Ano? Ay, bin, binumba may prebaton.
Oo.
Hmm.
Matigas na ng ating katapat.
Ha?
Matigas.
Hindi na tingnan?
Matigas.
Matigas?
Baka sa aircon baga.
Baka sir kung sa kaya nagkakagayon, ano?
Aircon yun ang sasakyan.
Lumalamig, ano?
Oo, sa aircon yun.
Eh siguro nga, ano? Yung temperatura kasi niya mali, ano?
Hmm, aircon.
Eh paano yung gagawin natin?
Laga na naman yon.
Nako, eh, kaya nga, ano? Ano kaya in-spray mo ng power?
Ang hirap pa naman eh, bomba pag gabara-bara sa pito.
Ay, oo, ay, ay, siyempre.
Hindi ko mo naman din, prebaton mo na ang ginamit ko.
Mm.
May tinapangan ko na pati ng takal.
Mm.
Yun, laki oh.
Yan, okay. Spray button muna tayo. Dahil ano eh. Ay, kailan pa pa tayo ang makina ng ating ano?
Bukas yan kuya, magdamag yan.
Magdamag.
Hmm, hmm. Walang tama eh.
Ha?
Walang tama.
Walang tama?
Wala.
Oh, ay bakit? Ay, pero eh, hindi mo na-spray.
Hindi oh yan.
Ay, sige.
Yan pagkaano pa lang.
Tama-tama rin, pamprito are. Mau pang ihaw. Ikaw, ikaw, igin na are.
Hindi, hindi, kaya dyan lang.
Ha?
Dalawa, baba.
Hindi na yun. Yan, okay.
Walang po.
Yun na are. Mm. Ang laki oh. Bukas si Arte, magkano?
Mag-alatag ko kami ng plastic bukas.
At Arte ang plastic bukas? Bayad na ba kayo? Hindi pa.
Bayad na ko yun.
Bayad na sa iyo, ate?
Oh, bayad na ako na eh. Nagkuha ng bayad doon kanina.
Ah, nagkuha ng bayad?
Oo, sa biyanan.
Ah, okay, okay, okay. Bayad na yung plastic na panglatag natin sa ating kuwan. Mm-hmm. Yan, oh. Dahil bukas mag, ah, ano, maglalatag na ng plastic dito. Doon sa isa. At tatanim ng yung mga, mga punla na nandito. Ayun na itatanim natin. Ano? Update lang muna tayo ngayon mga kaibigan. Yan. Kapunla natin to. Ito yung siling Taiwan. Mm-hmm. Ayan o. Oh. Kailangan laging kuwan. Up to date tayo. Mm. Mga boss ha. Mga idol. Mm. Mm. Ay. Ating kamatis. Nagkumpul-kumpul. Ang kilo sa palengke ngayon ha. Isang daan. Sa palengke, isang daan ha. Talaga naman oh. Sana umabot ako ng mahal. Ng maganda ang binta ko dito sa aking mga, sil mga kamatis. Mm.
Ito, ang talong natin na violet. Ito, very good na rin, oh. Very good. Ating talong na violet. Makasurvive sana maayos, ano. Mm. Yan, oh, pahabol kong kamatis. Ito, nabunga na rin ang pahabol. Ito, matindi, oh. Grabe. Hindi mo makita ang puno. Ah, ang sanga. Talagang sa bunga at ano na lang, dahon niya. Gulpe. Oo. Yun, oh, pipino. Ang pipino namin ay nakakakami ay nakakadalawang ano, sa isa sa linggo, eh, tatlong beses kami mag-harvest sa limang araw. Tatlong beses na mag-harvest ng pipino. Ang pipino pala halos araw-araw, halos araw-araw lumalaki. Malakas ang paglaki ng pipino. Lalo kung yan ay ano, yung nag-umpisa, kita mo yung mga isang, isang dangkal na halos. Asus, mga ilang araw. Ang lalaki na agad. So okay ha. Ito ang ating update ngayon. At uh, sana pagpalain tayong lahat at maraming salamat sa inyong panonood. Ano? Maraming salamat at uh, magandang hapon. Ito ang inyong kaibigan, si Papa Dhing T V. At uh, teka, hindi pala natin na-update sa inyo yung aming yung aming kwa, tinanim ni Missus na okra. Ayan, nandiyan, oh. Nandiyan tinanim namin okra ni Missus Ayan. Sibol na. Sibol ng ating okra. Tama-tama yan. Siguro bago ako pumunta ng Barcelona, makakapakain ng okra. Hmm. Ayan, oh. Ayan, oh. Hmm. Ayan, oh. Hmm, yan. Hmm. Ito, oh. Ayan, oh. Okra, oh. Ayan. Sibol na. Sibol na yung okra. Ito naman, patutubigan din ng konti para hindi matuyo yung aming ano, gabi. Itong gabi kasi kinakailangan mabasa din. Okay, okay, sige, ha? Okay, bye-bye muna, ha? Bye-bye. At ako'y may kasama din ng isang, yun, oh, maliit. Mm. Maliit na talobata. Mm. Okay, ha? Sige. Hanggang dito lang tayo at maraming salamat. Maraming salamat sa inyo lahat, ha? Maraming salamat. Bye-bye.